Good morning! Ayan, ako nga po pala si Charlie Ocol. Nandito po tayo ngayon sa ating catfish pond, sa ating mga circular pond. Ayan, nandito po tayo ngayon para i-discuss kung paano ang ginagawa natin na pag-aalaga sa hito gamit ang ating mga circular ponds. So, ang sukat po niyan ay twelve feet by three feet diameter. Pwede pong makapagsimula ang mga beginner ng less than twenty-five thousand pesos at naglululan ng dalawang libo na hito. At pwede na rin po itong makapag-harvest ng isang tonelada sa loob ng four to six months. Sa pag-aalaga ng hito, ang kinakailangan po nating number one ay tubig at source ng tubig. Yan, napaka-importante po kasi niyan sa pag-aalaga ng hito. Hindi po dapat maalat na tubig. And mas maganda pong source ng water is deep well. Ayan. So, meron po tayong ginawang system po dito. Ang tinatawag namin po ay one-way recirculating system. Ayan. Kung saan yung mga solid waste na tinatawag or yung mga dumi ay napupunta po doon, and tuwing umaga ay nililinis po namin yon. Ang sukat po ng kada isang tank po natin na to ay twelve feet ang diameter. Tapos three feet po ang height. Ayan. So ang material na ginamit po namin dito ay tarapal. So dun sa mga gustong magsimula na mga beginner dyan, ayan, sa halagang twenty-five thousand or less, ayan, makakapagsimula po kayo or makakagawa po kayo ng circular pond. Gaya po ng mga binebenta namin, meron po akong ganitong sukat na aming circular pond na matibay at makapal, eight thousand five hundred lang po, na kayang maglulan ng one thousand five hundred to two thousand na hito. So madali lang naman po mag-alaga talaga ng hito eh. Hindi naman na kailangan pakomplikaduhin. So magpapalit ka ng tubig or magbabawas at magpapalit ka ng tubig every week, thirty percent to fifty percent. Para malinis naman ng konti yung tubig. Bukod sa pagtatanggal natin ng mga solid waste na, na nasasala ng ating filtration. Ang hito po kasi ay hindi kasing selan ng tilapia. Ko-compare po natin yan sa tilapia. Ang tilapia po kasi kapag ka medyo madumi na yung tubig, hindi na po sila makakasurvive. Kailangan po nila dyan ay three-way recirculating aqua system. Dito naman po sa ginawa natin, dahil po sa karakteristik or magandang karakteristik ng hito na mayroon po silang uh, arborescent gland na tinatawag. Yun po ang organ na ginagamit nila para sila ay makahinga. So, kahit na mahina po yung oxygen or walang aerator, mabubuhay at mabubuhay po sila. Bagay na bagay po yun sa mga nagsisimula. So, napakatibay po nila kahit anong alaga. Ayan. Ang ginagawa lang po namin dito, magpapakain ng umaga, tatanggalin yung solid waste tuwing umaga doon para malinis naman po yung tubig na ibinabalik ng pump natin. And magpapakain rin po nung hapon. So, Yun lang po ang ginagawa ng, ng pag-aalaga ng hito, umaga't hapon, minsan umaga, tanghali, hapon, na pag nagpapakain, then tapos na. At sa, sa pagmamanage naman po ng ating hito, kada buwan or every once a month ay nagkakaroon po tayo ng sizing. Kasi po sa hito, yan, gaya po niyan, sa hito natin, so uh, natural po ang magkaroon ng fast grower na tinatawag. Yung mga fast grower na yon, kailangan po nating tanggalin or ibukod para hindi po niya makain yung mga maliliit na kasama po niya. Kasi po kapag ka po hindi natin natanggal yun, mababawasan at mababawasan yung mga alaga natin. Siyempre, sa pag-aalaga, kailangan po ay nagkakaroon po tayo ng data or keeping records kung tawagin. Kasi po kapag ka po tayo ay nagkakaroon ng agriculture business, kailangan kompleto po tayo ng uh, data. Kasi uh, isusulat po natin doon yung mga nagastos natin, yung puhunan, at kapag ka nakapagbenta po tayo, ay malalaman po natin kung magkano or kung kumita ba talaga yung negosyo na to. So kapag ka nalugi, uh, alamin po natin kung ano yung pwede natin gawin para hindi na po tayo malugi sa susunod. At kapag, kapag ka naman kumita, syempre, ayan, i-enjoy naman po natin yung mga uh, profit na makukuha po natin or idagdag po natin na investment sa ating negosyo. Bukod po sa pag-aalaga ng hito, meron din po kami ditong mga grapes at ang pangunahin naming produkto ay ang aming orchids. Ang pangalan nga po ng aming farm ay Tesyo's Orchids Farming. So sa lahat po ng mga plantito at plantita po natin dyan, marami po tayong available na mga ornamentals at orchids gaya ng mga Vanda orchids, Phalaenopsis orchids, Dendrobium orchids at marami pang iba. Kaugnay ng nabanggit ko importance ng pangangalap ng data at sana ay may natutunan din po tayo tungkol sa importansya at kahalagahan ng mga datos pagdating sa agrikultura at pangisdaan. Huwag niyo pong kakalimutan mag-like, comment, and subscribe sa ating YouTube, Facebook at TikTok. Ako nga po pala ulit si Charlie by Farm for Life. At ako ay nakikiisa sa twenty twenty-two Census of Agriculture and Fisheries na gaganapin ngayong Setyembre. Ka-farmer, ka-fisher, tayo ang bida!
Ating suportahan ang Census ng bayan.